Kakatakot naman dyan. Ang laki pala ng alon sa Atlantic Ocean. Yan, kakanervyos pala pumunta dyan. Grabe, ang lalaki ng alon. Yan. Lalo na siguro kapag masama ang panahon. Yan, mas lalong nakakatakot siguro dyan. Yun, oh. Grabe, ang lakas ng alon. Yan. Masyadong malalaki na ang alon na yan, mga idol. Nakakanervyos dyan. Ah, lakas. Kapag may bagyo sigurado, ang lalaki ng alon dyan.